Hello, Bubblies! Narito na ang ating latest update dahil si Belle Mariano dumating na nga sa airport ng Bohol, kung saan ay pinagkaguluhan agad-agad ito ng mga Bubblies na naroon. Sinalubong nga ito ng isang bouquet of flowers. Grabe nga ang pagsalubong kay Belle ng mga Bubblies, kung saan ay talaga nga namang naghiyawan pa nang makita ito sa paglabas sa exit. Kaya naman, umani nga agad ito ng samot-saring komento at sinundan pa ng isang video naman ni Belle kasama ang Bubblies na talagang nag-selfie muna sila bago umalis itong si Belle. Ayon pa nga sa komento ng fan, "Pag talaga pumunta ka ng Bicol, Belle, baka umiyak talaga ako, kayo ni Donny." Na kung saan excited na nga ang marami dahil 4 na oras na lamang ay magaganap na nga ang kanya mismong mini meet and greet sa Dunkin' Donut endorsement nito na kung saan ngayon ay excited na ang marami.